So, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa ilog. Sinamahan ko yung bayaw ko na mamingwit. Ayun. Okay, dito raw siya lagi namimingwit kaya sumama ako sa kanya eh. Meron din akong pamingwit kaya lang eh napakain ko na yung mga isda kaya ubos yung pamain ko. Eh, siya nakakarami na siya. Gusto ko rin sanang tumawid doon kaso meron tayong ano kasi, meron tayong ano sa running water. Alam nyo na. Muntik na kasi ako dati nung bata ako sa mga ganito eh. So, ito yung ilog sa place namin, sa lugar namin. Bale, yung bundok na yan is Abra na yan. Sa likod Abra. Ayun. So, dito lang kami. Nung bata kami, lagi kami rito. Yung laging naniniksay, nagdadala, yan. Maraming isda rito. Yun yung spot ng bayaw ko. Doon siya palagi nagpupunta pagka dito kami namimingwit. Yan. Yun, sumabit yata yung pamingwit niya. Yung sima. Ayun, nilangoy niya. Medyo malalim eh. Nakakarami na siya ng huli. Ako, hindi ko alam. Basta ako, binusog ko lang yung mga isda, pinakain ko lang. Siya kasi hinuhuli niya eh. Nagbaon din kami ng konting kanin kasi usapan namin dito kami magla-lunch. Mag-ihaw kami ng ano, yung mga huli niya na ano, isda. So, yan, tilapia, yung mga nahuli niya. Yung kahit ano, basta may ihaw kami mamaya dito, mag-ihaw kami. Tapos saka kami uwi. Eh, medyo kumukulimlim na panahon. Baka ulan na naman.